Pangalan nyo?
Paran.
Ano po?
Paran.
Param? Ah, ilan taon na po kayo?
78.
78.
Opo.
So nakarating, saan pa po kayo galing?
Arson.
Harrison Plaza? Ah, sa Harrison, FB Harrison?
Oh, ay, opo.
Lakad lamang po kayo?
Opo.
So matagal na po kayo nagtitinda?
Opo, ito lang alam ko hanap buhay ko saan saan nakarating.
Ho?
At saan saan ako nakarating sa buong Pasay, madalas ako magpahinga dahil yung tuhod ko nagrereklamo na.
78 years old na po kayo.
Opo, opo. March 26.
So ano po tinda nyo?
Bulacan Pastillas po.
So may tinda si tatay, Bulacan Pastillas.
Opo.
Doon pa po galing yan?
Sa Bulacan po, may bumagsakan lang po ako.
Ah, dapat sa edad niyo pong ganyan, nagpapahinga na po kayo. Ba, asan po yung mga anak niyo?
Oo nga eh, pero mga may pamilya na
Ilan po anak niyo, sir?
tatlo. Opo.
So si tatay para no, nagtitinda siya ng pastillas. So ilan, ganitong oras, alas 2:34 ng hapon.
Hanggang alas 6.
Hanggang alas 6 kayo. Nagsisimula kayong ano oras po?
Ganito. Umalis ako ng sumakay ng jeep pa ako punta rito eh.
Ah, so nag-jeep pa po kayo.
Opo.
So nakakailang benta na po kayo?
Wala pa po. <laughs> Umpisa ko lang po eh.
Ah, wala pa po. Ah, so wala, hindi po kayo na ng wala po kayong local pension? Social pension?
Kulang.
Ah, kulang.
Kasi nung pagtatrabaho ko dito, umalis ako ng bansa, ay kunti na palang nahulog. Pagbalik ko, hinulugan ko, 2,000 lang pensyon ko.
SSS.
Opo. 2,000 lang. Kulang na kulang po.
So 2,000. Ang pension nyo, 2,000.
Eh, opo, opo.
So kulang pa rin po.
Kulang sila. <laughs>
Kasi nangungupahan po yata kayo eh.
Wala naman po upa, pero pagkain,
Oh, yung asawa niyo po. So,
ay wala, iniwan ako.
ah, iniwan po kayo. Ah, so
Nag-abroad, tapos iniwan ako.
nag-abroad tas iniwan po kayo. So I'm sorry to that, no. Nalulungkot po ako. So 300 100 yan.
Opo, opo.
Okay, so diyan na po kayo kumukuha ng pang-maintenance niyo?
Opo.
Ng gamot?
Kain, pang araw-araw na gastusin, kulang pa rin 2,000.
Ah, kulang pa rin po.
Sa mahal ng bilihin ngayon eh. Wala nang kulay, wala nang 5 piso.
Oh.
Kasi para barkada, kahit muna ang bata ako, hindi ako nagbabarkada eh.
Ha? Ah, wala kayong barkada.
Mayroon naman kaibigan, dito sa Pasay, ako lang mag-isa. Kasi nahirapan nga sila eh. Dahil lalakad ka mo maghapon o kalahating araw, tapos madalang din.
Oh, sige po. Pero may OSCA ID kayo?
Ay, hindi ko po dala. Meron akong senior citizen ID.
Oo, kasi malaking bagay po yun eh. Tsaka yung National Commission for Senior Citizen.
Opo. Meron naman akong nakukuha sa gobyerno. Madalang naman po yun eh.
Oo nga po eh.
500 sa isang buwan. <laughs>
Opo. Nag-abroad din pala kayo?
Oo, lagi.
So wala ko kayong ipon.
Wala po. Maaga naman mga anak, saka nagpatayo pa ng bahay. Wala. Wala kasi tapos,
Ayun. Oh. So kung Tatay Paran, no, kung ibabalik niyo po yung panahon, ano po yung gagawin niyo para at least eh, pagdating ng panahon ay hindi po kayo.
kahit nasa abroad ako, hulugan ko SSS ko.
So doon po kayo nagkulang.
Doon ako nagkulang. Malaki, malaki, malaki.
Ayan, so mensahe na lamang po sa mga may kakayahan po magulos.
May kakayahan. Unang-una po, habang nagtatrabaho kayo, kumari, dagdagan, huwag kayo magkontento sa hindi kakanta sa inyo ng kumpanya nyo. Kumari, dagdagan nyo pa. Itong investment na walang katalo-talo. Pag nag-abroad kayo, kahit abroad, pwede naman maghulog kahit sa abroad kayo. O, tapos, ayun nangyari sa akin, naghulog pa ako 19 months, kaya pagdating ng tapos ko na 19 months, qualified na ako mag-apply ng pension. Kaya, <laughs> pero maliit lang.
Opo. Tsaka napakapalad nyo, no, sa edad nyo, at least wala pa kayo masyadong sakit, di ba?
Awa ng Diyos wala. Kasi umiiwas ako sa masamang pagkain, taba, maalat, maasim, maalat, matamis,
Oo. Maalat, matamis, tsaka mamantika.
mantika, yun, tama.
Yun, so
Saka, itong exercise ko nakakatulong. Malaking bagay ito.
araw-araw, ano. Ayun. Sige po, maraming maraming salamat po ah.
Saka, ube at saka gatas.
Eto, ano po? <clears throat> Ube tsaka gatas.
Pwede.
Dalawang klase lang tinda nyo?
Opo, dalawa.
Dalawang klase lang po tinda nyo?
Opo, hindi na po. Pero marami ito, halagang 900 ito eh.
Ah, sige po. Ah, 900.
Opo. Ilan po kukunin nyo kayo? May plastic ako dito.
Hindi po ako mahilig sa matamis eh, pero nakita ko po kayo.
Mga apo, mga anak, mga pamangkin. Kung
Ah, tatay pa rin, hindi po ako mahilig sa matamis, pero dahil sa nakita ko po kayo, ay naano po ako sa sitwasyon niyo na dapat eh, kahit papaano, ano na po kayo,
ako, ako'y unang-unang papasalamat ako.
relax, relax po na lang.
Pasalamat ako.
Dalawang klase na lang po yan.
Dalawang klase ba?
Ah, sige, kukunin ko na lang din po yan. 100, tatlo. Ah, sige po. Sisi po si Tatay Paran na ano, na hindi tinuloy yung hulog.
Opo. Opo.
Di ba? Sa, hangga't may pagkakataon, maghulog pa rin po, no? Para pagdating ng araw, meron pong mahuhugot, di ba?
Kayo po, kung hindi pa kayo nagpapayar ng pension, kahit libo ilang libong hulog mo buwan-buwan, walang katalo-talo.
Opo. Opo. Ituloy lang.
<laughs> Sigurado na tubo.
Opo. Sige po. Ito po, kuya, bayad ko po rito sa paninda mo, tatlo 100. At ito po, para po sa inyo.
Ay, Panginoon ko Kristo, ang pamilya ni Kuya, ay mamahal sa buhay.
Bigyan mo siya pagpapalang kaliwanagan upang matuto rin siya magpasalamat, pagpapalang financial, pagpapalang material ng mga bagay. Higit sa lahat, importante sa lahat, spiritual ng mga bagay tungkol sa kaligtasan ng kaluluwa.
Opo.
Sapagkat ang kaluluwa ay naghaharap sa paghuhusga ng Diyos, yun ay walang katapusan na buhay.
Opo.
Iyan sa impyerno o sa langit.
Opo.
Ang ko lang dyan, nanonood ka, ngayon ang bahala kay Kuya, napakabuti ng kanyang puso.
Opo.
Ang tao katulad mo pinagpapala.
Kasi bilib po ako sa inyo kasi sa edad nyo, naghahanap buhay pa rin po kayo.
Matawag ko sa kanya.
Opo.
<laughs>
Opo, tama-tama po. Sige po, mensahe na lamang po para sa mga senior na katulad nyo.
Ito po, iwasan yung alam na natin basta pagkain, tapos exercise.
Opo.
So, anong ginawa ko po, yan sa neighborhood ninyo, mag-ikot-ikot kayo sa kuwan. Lakad lang, hindi kayo tumakbo. Lakad lang, mga 30-45 minutes every day.
Sige po.
Malaking bagay po.
Ayan. Muli, Tatay Paran, maraming maraming salamat po. At mabuhay po kayo.
Ayaw mo.
Pagpalain po kayo lalo ng Panginoon.
<laughs> Salamat.
Sige po.
Ay, dudugtong ko lang. Di nakapagsisi na tayo. Kaya sinabi natin, susundin ko lang kalooban.
Opo.
Alamin natin ang unang ang kalooban ng Diyos. Ano po ba yun? Unang-una, mahalin natin ang Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa. Pangalawa, mahalin natin ang ating kapwa.
Amen.
Kahit kaaway, mahalin natin.
Amen.
Love your enemy. Paano ba mahalin ang enemy? Marami hindi makakaalam yan.
Opo.
Pero ganito, pag pupunta mo ba sa pinto ng ano, hahayakapin mo ba, I love you, no. Baka masuntok ko dahil kaaway mo yun. Di ba?
<laughs>
<laughs> Hindi. Dadasal mo siya. Pagdadasal mo siya, maliwanagan, bigyan mo siya papalag, kaliwanagan, na magbago na siya.
Ayun.
Una-una po, ay inuutos magpagsisi tayo sa ating mga kasalanan.
Opo.
Ang pagsisisi po, ganito. Ama, pumunta ka sa kwarto mo, hindi ka magpapasikat sa tao dyan, sasara mo yun. Sabi mo, ama ko, magsisisi ka man sa kasalanan.
Opo.
Kumpisar ka muna sa Diyos. Di ba, pag may sakit tayo, kailangan tayo ng pera, di ba? Diyos ko, Diyos ko. Pero bakit sa pagsisisi, di tayo nagdiyos ko? Kung saan saan tayo pupunta.
Opo.
Ang tama pagsisisi po, pasok tayo sa kwarto, tayo mag-isa, walang sisisi tayo lahat ng kasalanan. Kung hindi nyo matandaan lahat, hindi nyo maalam ko, wala namang nalilihim sa inyo, kaya libo-libo ang kasalanan ko, maliit, malaki.
Ayun.
Hindi ko po nagkapatawaran lahat yun. Tapos ganito ang pagsisisi pa. Anak ko, simula sa araw na ito, simula sa minuto na ito, hindi na kalooban ko susundin ko, kundi ang kalooban niyo.
Amen. Ayun.
Kaya diyan tayo nagkakasala dahil ang ating kalooban ating sinusunod.
Opo. So magkano po kinikita niyo sa isang araw?
Pag sinusunod, nakaka 900, pero madalang yun.
900. Sige ho.
Madalas, sabi, hindi love your enemy.
Okay. Maraming salamat po, Tatay Paran.
Diba? O sige po.
Thank you so much po.
God bless you po.
Opo.
Muli yung tayo, January 7.
Opo.